Three weeks na akong nagwo-work at today ang pangalawang day off ko. Kung ako may goal, aba, may goal din si Nia. Pumapayag siya na iwan ko siya para mag-work kasi may kapalit yun, wag ka. So today nga ay pupunta kami sa water park at si Nia mismo ang humiling na pumunta rito. Bago sila magbakasyon ng summer, yung school nila nagbigay ng pass papunta sa water park. Libre. Para sa kanya. So ang babayaran ko na lang yung kay Ronin at saka yung sa akin. So itong pangalan ng pupuntahan natin ay Maui Jocks Water Park. Ito ay located sa Chincoteague, Virginia. So ito ay hindi naman kalayuan sa bahay, mga fourteen miles mula sa amin. So mga twenty minutes drive. Sa tinagal-tagal ko nga rito ay ngayon ko lang talaga dito nadala si Ronin at Nia. Ay talaga po naman, napakaraming mga tao. Punong-puno ang water park ngayon. Dahil nga first time namin dito, hindi namin alam na yung iba ay nagpapareserve na ng mga seat nila. At alam mo ba ang nagustuhan ko dito sa U S? Kapag nasa ganitong place ka, walang discrimination. Kahit anong size mo, kahit may stretch mark ka, carry bells na yun. Sana sa Pinas ganun din. Mas masaya sana ang mundo kung walang discrimination. Kung walang judgmental. Kung kahit na anong itsura mo at kahit na anong size mo, tanggap ka sa mata. O di ba parang mas masaya yung ganun? Dito sa U S, walang pakialamanan. Carry bells kahit magtong ka dyan. So kahapon birthday ko pero hindi naman talaga kami nag-celebrate kasi si Michael may pasok din. At saka pumasok din ako kahapon. Sinabi ko kay Nia na ngayon na lang talaga kami pumunta ng water park. Kasi kapag Saturday naman, walang masyadong order sa Spark as, as driver. Kaya today nine A M pa lang, nagre-ready na kami. Eh tingnan mo naman yung saya ng batang ito. Sobrang saya at excited niya today. Kaya sa mga mommies na nag-work at sa mga daddies na nag-work, huwag nating kalimutan na mag-enjoy pa rin. Kahit paminsan-minsan lang, yung simpleng gala at eto, having fun. Kasi for me, yung mga ganitong gala, nakakatanggal ng stress. At syempre, good for your soul as well. So dito nga nagstay kami mga three hours. At after three hours, nagyaya na rin si Ronnie na umuwi na. Naku, si Nia ayaw pang umuwi. Batang ito, walang kasawaan talaga. Sa loob nga pala, bawal magdala ng ano, ng pagkain. Tubig lang ang pwede mong dalhin. Ni hindi ka pwedeng magdala ng cooler. Dahil sa loob may mga pagkain na rin pala na pwede mong bilhin. So eto nga, after three hours, ayan, napagod na rin sila.
Ito yung gusto ko. Nakakapag-drive ako kung saan, nadadala ko ang mga bata kung saan nila gusto. For me, this is the totally freedom. And I think hindi ko magagawa yon kung hindi ko rin pinursiging mag- matutong mag-drive. Kasi dito sa place namin, walang mga transportation, be. Hindi katulad ng ibang city na kahit saan ka pumunta, eh may ano sila, may transportation sila. Kaya sobrang hirap din kapag wala kang sasakyan or nasira ang sasakyan mo. Kaya for me, being a American citizen at may driver license ka, for me, this is the totally freedom. At ito rin yung nagustuhan ko dito sa Chincoteague. Napakaganda ng kalsada nila at ang mga tanawin. Napakaganda, napaka-relaxing.